Ganito din ba ang mga baby nyo kapag tututbrushan nyo na sila? What's up guys? Welcome back again to my Facebook channel. And for tonight's video nga, since tapos na nga si Pepsi kumain, ay oras na para toothbrushan. Ayan. So ito nga pala yung toothbrush na gamit niya. And yung flavor naman na toothpaste na binili ko is etong vanilla. So hindi ko siya binilhan ng beef flavor kasi hindi ko trip yung amoy. And so every time na magto-toothbrush si Pepsi is talagang yun yung ginagawa niya. Siya na yung lumalapit. Kasi yun, gustong-gusto niya talaga yung lasa nitong toothpaste na nabili ko. And kung gusto niyo nga rin pala bumili nito is ilalagay ko sa comment section yung link. And nasa TikTok shop ko nga to guys. Ayun, so punta na lang kayo sa TikTok shop ko kung gusto niyo rin umorder. Ayan. So gustong-gusto niya talagang tinutoothbrushan siya. Diba? Ayun guys, comment naman kayo kung anong flavor ng toothpaste yung gamit niyo sa mga fur babies niyo. And ilang beses niyo sila sipilyuhan. And ayun, follow na rin pala para yun, ma-update kayo kung may iba-vlog ulit ako kay Pepsi. Ayun lang. Thank you. Happy keeping.